Morning, mga ka-sheibest. Ang ulam ko ngayon ay talbos na kamote. Tapos, may tuyo din ako. Tapos, ito ginamos. Ang tawag namin dun sa Visayas, ginamos. Dilis siya na maliliit. Tapos, ang partner niyan ay meron akong okra. Yan. Yan yung aking ulam ngayon. Tapos, may nangungulit na akong aso. Bakit? Pakakainin ka din mamaya, langga. Ayan. Siya, mga ka-sheibest. Ayan. So, ayan. Kuha tayo ng sarap nito. Tapos, sawsaw natin dito. Tapos, kakainin na natin. Sarap. Sarap. Tapos, okra, mga ka-sheibest. Sawsaw ulit natin. Sarap.